The Chikahan Moments, tambayan ng mga Marites. Dahil sa pelikulang ito, nagbawas ng 27 pounds ang timbang ni Paolo Contis. Ayon sa pep.ph. Matapos ang pag-shoot ng pelikulang Fuchsia Libre ng Mav Productions, mas pinagtutuunan ni Paolo Contis ng mas malalim na pagkaseryoso ang kanyang pagpapayat. Ipinanatag niya ang kanyang pangarap na makamit ang perpektong katawan upang maisagampanan ang kakaibang papel bilang isang MMA fighter na may pagkabading sa nasabing pelikula. Nang simulan ni Paolo ang proyektong ito, natanggal na niya ang 20 pounds mula sa kanyang timbang. Ngunit pagkatapos ng mga eksena sa pelikula, umabot na sa 27 pounds ang kanyang naibawas. Naging masaya si Paolo sa proseso ng pagpapayat kaya't desididong ipagpatuloy ito. Naglaan na siya ng seryosong oras para sa mga ehersisyo upang mapanatili ang kanyang magandang kondisyon. Hindi lang sa mga laban sa loob ng ring nagpakita ng husay si Paolo, kundi pati na rin sa mga dramatic na eksena kasama si John Arcilla, na gumaganap bilang kanyang ama sa pelikula. Ayon kay Paolo, madaming mahirap na eksena sa Fuchsia, pero ang gun ka-work ni Tito John. Ang sarap niya panoorin at pakinggan kasi madadali ka, eh. Sa bawat take, iba-iba ang binibigay niya, kaya't nakaka-inspire magtrabaho. Bukod sa Fuchsia Libre, natapos na rin ni Paolo ang pelikulang A Journey, kasama sina Patrick Garcia at Kay Abad sa ilalim ng Mav Productions. Hindi na nila nakuha ang pagkakataon na makasali sa 49th Metro Manila Film Festival dahil hindi pa naipapakumpleto ang dubbing at musika ng mga proyekto. Nag-uusap na sila ng Netflix para sa dalawang pelikula, ngunit hindi pa tiyak kung saan ito ipalalabas. Kilala ang Mav Productions sa kanilang husay sa pag-navigate sa mundo ng streaming, kumikita ng kita, at nag-aani ng papuri mula sa kritiko. Ang kanilang leader, si Lucky Blanco, ay bibigyan ng Rising Producer Award sa ika-6 na edis ng Society of Philippine Entertainment Editors, SPEED. For more chikahan moments, hit the notification bell button para updated ka sa mga bagong videos, comment, like and subscribe.